Pwede ka nga dito mag-jogging.
<laughs>
Diba? Kala nyo madali lang bumuhay sa bundok, ha? Ang hirap-hirap din.
Hirap talaga.
Lalo na pag umuulan. Madulas dito, no?
Madulas. Kaya kailangan nakabota ka.
Hmm. Sanay rin ako dito. dito. Sa amin pa nga, layo nga rin ang igiban namin.
Buti, buti pinayagan ka ni Dudong.
Mm-mm. Hindi naman mahigpit, no? Magkano mineral nila rito?
thirty-five.
Mahal.
Mahal sa face, twenty-five lang, no?
Mm-mm. Mahal dito.
May, meron pa magdi-deliver sa'yo.
Hmm?
No?
Mm-mm. Ah! Hi, baby!
Anak yan ni Banji.
Alam ko, anak mo yun.
Hindi eh. Siyam na buwan pa lang anak ko eh.
Ayan, nandito na tayo.
Ayan, may pakwento na siya. <laughs>
Yes! Nakarating na rin.